Tapos left, anak.
Hmm. Magla-left tayo.
Bukas.
Okay na to. Tapos mag-right. Kapag video ma, parang mas maganda yung view dyan. Kasi masyado malapit. Yan, magra-right tayo. Doon ka na sa dulo. O, go ka na.
Magtas mag magle-left tayo daw.
Doon ka sa dulo. Oo.
Yung pauwi.
Ah, ah.
Saan kaya nga dyan sa kami?
Stop na.
Yun, nakita ko na.
We're riding on a white car.
Bili kayo ng ganito pag mahilig kayo mag-Alberta Parks.
Ano yun na?
Pang ano ba yan?
Alberta Parks.
Ah.
Saan?
Yearly.
Ah, parang hindi kami nag-Alberta Parks.
Para libre saan?
Hindi libre, binayaran na yan. Para pag pagpupunta ka ng bank, hindi ka na magbabayad ng
Magkano ang ganyan, anak?
seventy.
Hindi na ako dadaan dun sa tollway?
Hindi na, yan na yun.
Mm, meron ka na. Ay, hindi naman kami lagi nag-Alberta Parks.
Kaso hindi naman ako nag... Hindi naman tayo nagbabaw.
Pag nagbaba, eh kayo kasi malapit kayo sa Banff. So that's good.
Naka-video ka?
Mm-mm.
Tapos anak ano, magle-left dito?
Ah, ah. Sundan mo lang to.
Hindi, pagka, kuwan, pagka left.
Mamaya pa, sundan mo muna to.
Uy, ang galing ni Dad. Dad,
Dito lang tayo.
Ah, ah.
anong, anong lasa, Dad?
Okay lang. Mataas.
Mataas siya.
Parang ganun din.
Bagay nga kay Dad, no?
Bagay si Dad. Kasi big boy si Dad.
Mm-hmm.
Toys for big boy.
Yan. I-adjust na lang ni Ryan.
Very good.
Very good.
Upuan mo daw, automatic yun.
Hindi, okay na.
Chips?
I-adjust ko na mga salamin.
Mamaya, dyan lang yan.
Chips?
Later, dyan lang yan. Ayos, Dad.
Magle-left na tayo. O mag-left.
A four K M.
four K M magle-left.
Parang umikot lang tayo.
Oo, eh, dyan kayo galing.
Hindi tayo galing eh.
You're good, Ashton.
Ano ba red ng train?
Train.
Hindi, malay mo, red ng ano. Kasi tumitigil ka.
eighty lang pala here.
seventy.
Hindi mo makita dyan.
Kita ko. Ayan ang train.
Ayan na, may train na.
Pwede mag-park tayo sa gitna.
Ayan na, ayan na. Parang gusto ko ring mag-try ulit na mag-train.
Oo.
Tapos mag-try tayo mamaya. Naglakad tayo.
Oo nga.
Punta tayo ng mall.
Oo.
Sa downtown.
Diretso lang na.
Oo, down.
Hindi na ako
Para matry naman ulit namin ng train.
Good train.
<laughs> Ang tagal na namin hindi nagpa-public ride. Ang cute. <laughs>
Hindi mo ramdam ako dito. Ayan, oo, wala.
Hi! Kaya ang walang humps. Mataas kasi ito.
At saka yung kanyang spring. Bago.
Masarap namang i-drive na.
Oo, parehas.
No, anak. We're going to the Olive Garden pa rin.
Tingnan. Alalayan natin ang train.
Hello, train. Let's go. <laughs> Hello. <laughs> Ang bilis natin. Bye, train. You say bye.
Good. Victor Wood.
<laughs>
Sa Walmart na yan. Ilalagay mo lang yung location.
Mm-mm.
Ah, delivery na rin eh. Kapag ano.
Saan kaya maganda?
Sa FedEx ko na lang.
Are?
Dito ka na para maluwag.
Diyan sa likod.
Are, di na. Di na.
Sa unahan.
Baka masikip.
Saan ba maluwag?
Pwede naman dyan.
Di na na nga lang.
Mm. Kung saan mo ba gusto, ikaw ang driver.
May camera ba sa harap ta?
Kami na lang. Wala. Sa likod lang.
Wala. Sa likod lang. Sa gilid wala din.
Wala.
Masyadong
Ayun mga kapara, kakain muna kami sa Olive Garden, Italian Kitchen. Italian Kitchen. Picture daw.
Natawa ako.
So, yun.
Ito na lang ma, chicken fingers, tsaka fries.
Let's eat.
Yes, please. Thank you.
Open na nga.
Oh, ano?
So yun mga kabarako. Order na, umo-order na. Ayan. Let's eat sa Olive Garden tayo. Ito, nag-umpisa kami sa tinapay. Ano bang tinapay, are?
Breadsticks. Breadsticks.
Breadsticks. Ayan.
Masarap yan.
Wala pang sauce.
Yeah, wait for the sauce.
Maglakad tayo papuntang Peace Bridge pag di pa kayo
So, yun.
Ayun.
papantay.
Tingnan natin kung anong meron dito.
Sama na natin si Sir.
<laughs>
What is inside?
Cutlery, syempre.
<laughs> Surprise!
Eh, Italiano talaga ako.
Ano ka ganun? Parang gusto ko nga yung ganun.
Ayoko niya, parang bata.
Hindi gawa ng ano, alam mo naman si Mama.
Dapat ikaw naka si mama nga nakaganon.
Mm. Kasi kami ni Mama.
Ready na ang sauce.
Oh, sure, please.
Yeah?
Thank you. Okay. Yeah. Super sarap ng ano, gnocchi.
Ayan. Unang tikim.
Sarap.
Uh-huh.
Sarap.
Masarap daw. Mamaya titikman ko rin. <laughs> Kain muna sila. Anong soup yan?
Same.
Ha?
Chicken gnocchi.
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 Gnocchi? So itatry ko yung soup. Dito, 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 dito. Paano ba kumain ng soup?
Dip mo na lang.
Pasosyal. Ito yan ah.
Oo nga, sa bagay.
Anto kumain ng soup, mga kabarako. Dip.
Naku, ang sarap.
Palabas. Hindi pa pa ganyan.
Sobrang sarap ng sauce, Dad.
Ganito. Kapag ganun, no? Mm. So, yun. So, titikman ko na itong tinapay. Ayan.
Try.
Sarap nga.
Ano, Dad? Sobrang sarap.
Pinabideo. Hindi pala sa atin yan.
Di pala sa atin yan, Dad. Binibidyo mo.
Yes, please. Thank you. No, order for you.
More, more cheese.
Thank you.
Sa cheesy.
Enjoy. Thank you.
Ayan. Thank you.
Naku, sobrang busog na tayo niyan.
Hati-hati na lang tayo.
Chicken Alfredo with broccoli. Ano ito, anak?
Sobrang busog na tayo.
Uh, cheese ravioli.
Ravioli.
Ravioli. And then kay Barao Junior ayun.
Masarap itong ravioli. Let's try.
Ang sarap yung ravioli.
Oo, masarap.
So yun. O, tikman unang first bite.
Which one?
Broccoli, first bite.
Broccoli.
Broccoli, first bite.
Sarap.
Lasang broccoli, anak.
Huh?
Masarap yung sauce.
Sarap broccoli.
Yung kulay puti, anong tawag?
Alfredo.
Hindi, yung kulay puti na ganito.
Ano yun?
Cauliflower?
Hindi.
Cauliflower.
Sisculi. Broccoli, sisculi.
Ano yun? Question, I will get Tom if we don't eat.
Confis confiscate na yan.
Eat na, Tom. Ah, eat na.
Go eat.
Kinakain.
That's good. Thank you.
Oh, thank you. Parang pangalawa na siya.
Spoon talaga pag pasta eh.
Ano to?
Spoon ang ibinibigay.
Oo, spoon.
Di ba ginagawa yun sa school?
Oo.
Oo, ganyan. Si Dad ang may alam dyan. Favorite mo talaga ang Italian na. Di ba kayo ni na Ate Karen?
Hmm.
Bata ka pa kumakain kayo sa Italian resto. Sabi ko, ha? Nakain sila halos sa Pontefino, Pontefino, di ba dati?
Ravioli.
Sabi mo ma. Ay, si Dada, si Dada.
Nahiya nga ako. Si Dad na lang.
Ano may ibibigay?
Cake.
Cake.
Ikaw na? Ano?
Mm.
Sabi niyo, ako may birthday lang ako magsabi.
Pag dessert na.
Mamili lang tayo ng dessert. Tapos sabihin natin na birthday.
Hindi, umorder ka ng ibang dessert. Tas birthday ko. So, dalawa na.
Ah.
<laughs>
Dad, maghanap ka ng dessert. Meron akong nakita dito na dessert kanina eh. Masarap yung, ay ito.
Ano?
Black mousse. Tingnan mo muna kung okay sa'yo.
Harap mo na lang yung braso ko, ma. Wait lang. Eh.
Yeah.
Mm.
Try anak like this. Masarap.
Mm-hmm.
Cream kasi. Mm. Masarap. Mm.
Mm, ha?
Let's try this.
Mukhang masarap din.
So yun, nagbayad na si madam. So yeah.
Buti lang nagbayad to kung hindi wala tayong pang Olive Garden. Kaya sabi ko, anak, magbayad ka para natin.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kasama ba? Hindi.
Service is good.
Ah, kasama.
So yun mga kabarako, nandito ngayon tayo. So mag-tutorial tayo ng pagpo-fold ng napkin. Kung di nyo na nalalaman ay ako expert dito. Kasi nung araw nagtrabaho ko sa ganito. So yan. Ito.
Anong ganito sa restaurant? <laughs>
Rectangle. So square niyan. Ayan.
Thank you so much.
Pagka-square, yung tip i-fold. Tapos re-reverse. Yan. Nakakasunod ba kayo? Tapos itutupi sa gitna. Kapag ganon. Ayan. Okay na. Tutupiin lang. I-fold. Dahil kinalabasan. Ayan.
Parang ethics.
So, yun ang ating tutorial for today. So, yun. Tapos na kami kumain. Uwi na.
Ako nga, di matulog na muna.
So, yun. Matutulog muna daw. Let's go.
Wala nga kami cash.
Let's go, stop. Hey, hey. Lakas ng hangin.
Dito tayo ngayon.
Maganda nga ganito sa
May Mustang pa ba sa kabila? Ay, wala.
Dito na kayo. Ay,
Ang hangin. Eee, ang sarap. Ang bilis. <laughs> Ramdam na ramdam namin ni Ashton ang hangin, O M G. Tingin kayo sa likod. Kaya nga eh, I like it. You like it, anak? <laughs> Lilipad yung cup mo. Eh, lilipad yung cup natin.
So, congrats to U S. Ayan, nanalo sila. Tapos na yung laro. Hindi ko napanood kasi kumain kami. <laughs> Panood ko konti lang first quarter. Bravo Junior, kami. <laughs> So, dito na kami ulit sa condo. Nangahiram. Ah, pahinga muna at nabusog masyado ng gino ginoki. Ginoki. Gino ginoki? <laughs> Ginochi. So, yun lang. Mamaya ulit maglalakad kami sa labas. Bye.